Ang biktima nito ay nanalo sa loto, pero ano kaya ang dahilan bakit humantong sa hindi inasahan na trahedya at nilagay sa panganib ang kanyang buhay? Ang pagkakataon na makapagbago na sana ng kanyang buhay at estado ng kanyang buong pamilya nauwi sa madugong pagpaslang sa loob mismo ng kanyang bahay. Alamin natin ang buong kwento ni Mang Arturo Eufemia dito sa ating YouTube channel na Tagalog Crime Scene. Paki-like na rin sa ating mga videos, mag-subscribe at patuloy na panonood at pagsuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Makahon sa kahirapan ang karaniwang dahilan ng milyong Pilipino kaya nakipagsapalaran na tumaya sa loto. Kabilang na dito na si Mang Arturo Eufemia na taxi driver, limampu't walo taong gulang, nakatira sa lugar ng Antipolo, Rizal. Isa siya sa maraming Pilipino na naghangad na maging milyonaryo bago sana siya magretiro sa pagpasada nito. Isang araw, mabilis natupad ang kanyang mga pangarap na tumama at nanalo sa loto. Noong October twelve, two thousand two, nakamit niya ang six forty-two Lotto jackpot na umabot sa mahigit kumulang na nineteen million pesos sa kanyang inalagaan na mga numero thirteen, nineteen, twenty-three, twenty-five, thirty, and forty. Subalit, bago niya natamasa ang kanyang magandang buhay sa pagpanalo niya sa loto, makalipas ang labing-anim na araw matapos siya nanalo sa loto, ang pagkatao na sana makapagbabago ng kanyang buhay. Ayon sa isa sa mga nagresponde ng mga pulis na si S P O four Matias, nang datnan nila ang bahay ni Mang Arturo ay nakataya umano ito at may tama ng baril sa kaliwang dibdib. Hindi lubos akalain ng mga kaibigan kapitbahay ang nangyari kay Mang Arturo na ito ang kaniyang sasapitin. Dahil kilala si Mang Arturo sa kanilang lugar na mabait at matulungin sa kanilang lugar sa Barangay San Roque, Antipolo, Rizal. Ayon sa malalapit na kapitbahay ni Mang Arturo ay mahigpit raw na itinago ng Eufemia family ang pagkapanalo ng mga ito sa loto para sa kanilang seguridad. Subalit hindi nagtagal, naging usap-usapan na rin ito sa kanilang lugar dahil sa biglang pagbabago ng kanilang pamumuhay. Ayon pa sa testimonya ng kanilang kapitbahay ay pinabalita raw na malapit na kaibigan ni Mang Arturo na si Mayorico Guatno na nanalo ito sa loto. Sa sinumpaang salaysay ni Domingo Galarosa, pinsan ni Mang Arturo, noong gabi nangyari ang krimen ay masaya di umano nag-inuman si Mang Arturo, Mayorico Guatno at ilang mga bisita na galing Bicol at mga kapitbahay bilang selebrasyon ng kaarawan ni Mang Arturo. Ayon kay Domingo Galarosa, iniwan umano niya na nag-inuman ang mga ito sa labas at harap ng bahay ni Mang Arturo bago siya tuluyang nakapagpahinga. Nakalipas ng ilang oras ay ginising umano raw siya ni Mang Arturo para magligpit ng mga pinag-inuman ng mga ito.
Matapos niya magligpit ay inutusan muli siya ni Mang Arturo na magpakain ng mga alagang pusa. Pumunta siya sa likod ng bahay para kumuha ng pagkain, ngunit nang papasok na siya sa kusina ng bahay ay nakita niya ang mga armadong kalalakihan na nasa loob ng bahay. Mula rito ay sumilip siya ng palihim sa bintana ng bahay at doon nasaksihan niya ang sumunod na mga pangyayari. Ayon naman sa testimonya ni Reynan Eupenia na ampon ni Mang Arturo, habang mahimbing siya natulog ay nagising siya sa mga kalabog ng pintuan at putok ng baril. Laking gulat niya, humahangos papasok ng kanilang bahay ang kanyang amain na si Mang Arturo na may hawak-hawak na baril. Ilang sandali pa ay niluban na sila ng mga armadong kalalakihan. Ayon pa kay Reynan ay pinayuko raw siya ng mga armadong kalalakihan isang sulok at sa kanyang takot ay nanahimik siya at hindi gumawa at anumang ingay. Narinig raw niya ang mga armadong kalalakihan na sinisigawan ang kanyang amain at tinatanong kung nasaan ang pera at susi ng kanilang sasakyan na van. Ilang sandali pa nang makarinig siya ng putok ng baril. Mabilis na tumakas ang mga kalalakihan at tangay-tangay ang kanilang sasakyang van. Nang makaalis ang mga suspek ay mabilis pinuntahan ni Reynan ang kinaroonan ng kanyang amain. Dito na tumambad sa kanya mga nagkalat na kagamitan sa kanilang sahig. Hindi naman nag-aksaya ng oras si Reynan at agad humingi ng tulong sa kanilang kapitbahay para mailigtas ang buhay ni Mang Arturo. Ngunit ayon sa kanyang sinumpaang salaysay ay hindi siya tinulungan ng kapitbahay na malapit sa kaibigan ng kanyang ama na si Mayorico Guatno. Sa halip ay pinagsarahan umano siya ng pintuan ng kanilang bahay. Ayon pa kay Reynan Eupenia ng anak-anakan ni Mang Arturo at Domingo Galarosa na pamangkin ng biktima, magpahinga na sana sa inuman si Mang Arturo nang looban sila ng anim na mga armadong kalalakihan. Ang motibo ay nakawan ang pamilya Eupenia. Pero dahil sa pagpumiglas ni Mang Arturo ay nauwi ito sa malagim na trahedya o kamatayan. Nagawa pa ni umano ni Mang Arturo na manlaban at putukan ng baril ang isa sa mga armadong kalalakihan. Nakilala ang salarin na ito na si Rolando Velasco. Binaril siya ni Mang Arturo sa balikat at nagkapalitan sila ng putok ng baril na naging sanhi sa ikasawi ni Mang Arturo. Dahil sa naging pahayag ni Reynan Eupenia at sa pinsan nito na si Domingo Galarosa sa mga kapulisan ay mabilis nakakuha ng ebidensya ang mga Antipolo City Police sa kaso ng biktima. Nakakuha ng tip ang mga pulis nakakita sa mga salarin na sumakay sa isang tricycle matapos maihatid ang ninakaw na van na pag-aari ni Mang Arturo sa Sitio El Dorado, Barangay San Jose sa Antipolo, Rizal.
Hinanap mga kapulisan ang isang tricycle driver at kalaunan nakilala nila ito na si Aurelio Omega. Matapos siya inaresto ng mga pulis mula sa kanya ay doon niya kinanta kung saan nila tinago ang kinarap na van ni Mang Arturo. Natagpuan ito sa Sitio Dorado sa Antipolo City. Mula roon ay sunod-sunod na nahuli ang mga salarin. Dahil na rin sa pagtitiyaga ng mga kapulisan na may hawak sa kaso ng biktima. Matapos nito, may isa pang salarin inaresto ng mga pulis na kinilala na si Roger Regalario. Siya ang taga-ingat ng baril na ginamit sa pagpaslang sa biktima. Nahulihan siya ng thirty-eight kalibre ng baril habang siya ay naglalakad sa Cupang, Antipolo. Inamin Roger Regalario sa mga kapulisan na isa siya sa loob sa bahay ng biktima. Inamin rin niya na siya ang pumatay kay Mang Arturo. Isa-isa rin niya na kinanta ang mga iba pa niyang kasama sa oras na iyon. Kinilala ang mga salarin na ito na sina Rolando Velasco, Francisco Areque, Eric Peñalosa, Basiliso Aborico, Noel Hinosa, Renato Rasonado, Luisito Quendo, Aurelio Omega at Samuel Giba. Lahat sila pawang mga residente ng Antipolo, Rizal. Kinasuhan mga ito na robbery with homicide at violation of R A six five three nine sa Anti-Carnapping Act, pati na rin na illegal possession of firearms and illegal possession of deadly weapon. Dahil sa kargada nila na shotgun at iba't ibang uri ng baril na ginamit sa pagpaslang sa biktima. Isang shotgun kalibre thirty-eight at kalibre forty-five na baril. Dahil sa pagkahuli ng mga salarin na ito sa pagpaslang sa lotto winner na si Mang Arturo Eupenia ay unti-unting luminaw ang kaniyang kaso. Isa nakagulat na revelasyon ang lumabas habang umuusad ang kaso ng biktima. Sangkot rin daw umano ang kapitbahay ni malapit na kaibigan ni Mang Arturo na si Mayorico Guatno. Isa raw ang nagkalat na nanalo si Mang Arturo sa lotto. Ngunit pinabulaan na naman ito ni Mang Yurico Guatno na ayon pa sa kanyang pahayag, paano niya papatayin ang itinuturing niyang kapatid ay hindi niya ito magagawa kay Mang Arturo. Biktima rin daw siya ng ituturing dahil nawalan siya ng matalik na kaibigan. Pader lamang ang pagitan sa bahay ni Mang Arturo at Mang Mayorico Guatno kung kaya napaka-imposibleng balakan niya ito ng masama. Naresto rin si Mang Mayorico Guatno at sinampahan ng kaso na robbery with homicide kasama ang sampung naunang mga salarin. Kaya naghain siya ng counter affidavit para pabulaanan ang kanyang partisipasyon sa krimen. Kasabay pa nito ay nagsumite rin ang mga apat na mga salarin na ito na sina Lito Aborico, Renato Rosonado, Eric Peñalosa, Noel Hinosa, hindi raw sila sangkot sa krimen sa pagpaslang sa biktima at titigan sa korte ang kanilang mga petisyon.
Sa labing isa na sinampahan ng kaso ay anim dito pinawala lang sala at pinakawala rin noong December twenty-three, two thousand two. Makalipas naman ang isang taong pagkakulong ni Mang Mayorico Guatno ay pinalaya rin siya ng korte dahil sa pag-atras ng demanda ng pamilya Eupeña laban kay Mang Mayorico Guatno. Kasalukuyan ay limang salarin na lamang ang humarap sa pagpaslang sa biktima na si Mang Arturo Eupeña, six forty-two Lotto winner. Maraming salamat po sa panonood at sa muli nating pagsasama at pagsuporta dito sa ating YouTube channel na Tagalog Crime Scene.